Akala mo sulit na ang ibang flagship killer? Paano kung sabihin kong mas matindi tong Poco F7 Pro sa presyong di mo akalain? Pag-uusapan na din natin sa ating tech board ang naging improvements nito kumpara sa F6 Pro para malaman mo din kung worth it mag-upgrade. Sa display, merong 6.67 inch Flow AMOLED, 120Hz refresh rate, 526 ppi, 3200 nits at Gorilla Glass 7i. Pagdating sa chipset, naka Snapdragon 8 Gen 3 AnTuTu score na around 2M, Android 15, 12 GB RAM at 256 GB UFS 4.1 storage. Pagdating sa camera, naka 50 megapixel main with OIS, 8 megapixel ultra wide, kayang mag-video recording ng 8K at 24 FPS at may 20 megapixel selfie shooter. May 6,000 mAh battery at 90 watts charger, kayang ma-full charge sa loob lang ng 37 minutes. Para sa iba pang features, naka Dolby Atmos, stereo speakers, Snapdragon Sound, ultrasonic in-display fingerprint sensor at IP68 dust and water resistant. Ngayon, mapunta na tayo sa ating tech board para malaman mo ang naging upgrades ng F7 Pro kumpara sa F6 Pro. Una, nag-upgrade na ang screen protector mula Gorilla Glass 5 patungo sa Gorilla Glass 7i, kaya mas matibay na ito laban sa gasgas at impact. Pero tandaan mo din na salamin pa din to kaya nababasag. Pangalawa, tumaas na din ang resolution ng selfie camera mula 16 MP ngayon ay 20 MP na, kaya mas malinaw ang kuha. Pangatlo, sa battery at charging naman may dagdag bawas dahil mas malaki na ang 6,000 mAh battery kumpara sa dating 5,000 mAh, pero bumaba ang charging speed mula 120 watts patungong 90 watts. Pero para sa akin, mas balance ito, mas malaking battery na may fast charging pa rin. Pang-apat, ang pinakamalaking upgrade dito ay nasa chipset dahil gumagamit na ito ng Snapdragon 8 Gen 3. Halimbawa na lang sa GPU, ang Snapdragon 8 Gen 3 ay may Adreno 750 habang ang Snapdragon 8 Gen 2 ay may Adreno 740. Dahil dito, mas mataas ng 47% ang GPU frequency ng Gen 3 kaya mas malakas ito sa gaming at graphics rendering. Mas malakas na din ng 4 MB ang L3 cache ng Snapdragon 8 Gen 3 kaya mas mabilis itong mag-access ng data. Sa AnTuTu score naman, mas mataas ng 32% mula 1.5M patungong 2M kaya sa overall mas mabilis ito. Sa madaling salita, mas responsive at mas malakas ang Snapdragon 8 Gen 3 sa gaming, AI at overall performance, pero walang malaking pagbabago sa battery efficiency. Kung maabutan mo ang early bird price, jackpot ka dito. Dahil sa halagang 22,899 pesos, makukuha mo ang flagship level power ng hindi nabubutas ang bulsa. Sobrang sulit nito kaya wag mong palampasin. By the way, nilagay ko na rin sa description ang official links kung saan mo ito mabibili. Gumawa rin kami ng FB group na Smartphone Tips. Dito iga-guide ka namin para piliin ang best smartphone para sa budget mo. Plus, kami na din ang maghahanap ng discount at trusted store online. Again, exclusive lang to sa mga bumibili online at gusto ng discount. By the way, ginawa ko nga pala ang Tech You Know dahil sa dami ng smartphones na lumalabas ngayon, napakahirap ng mamili. Kaya dito sa channel kami mismo ang nagre-research para malaman kung anong device ang pinakasulit para sa budget mo. Pero para makagawa pa kami ng ganitong content, kailangan din namin ng suporta mo. Kaya huwag kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video.